Top trending at talagang mainit na pinag-uusapan nga ngayon sa social media, ang mga nakakatuwang eksena ni Miss Melai Francisco, sa ginanap na Asian Artist Awards sa Philippine Arena, kung saan ay tila nataranta nga sa sobrang tuwa si Melai ng main interview ito, dahil nakapalibot din sa kanya ang mga sikat na Korean actors. Sa kanyang mga nakakatuwang sagot ay hindi rin napigilan ni Kim Chiu na mag-react at matuwa kay Melai. Nag-iisa ka Melai, yan nga ang tweet ni Kim na may clap and laughing emoji kay Melai. Maging sa Horizon na nakatanggap din ng award ay super proud din si Kim. Proud of my babies, yan nga ang sinabi ni Kim, matatandaan na malapit nga si Kim sa kanila. Samantala, ito naman ang mga nakakatuwang sagot ni Miss Melai Francisco.
And new jeans, new jeans. Because my daughter love new jeans.
Thank you so much for your interview.
감사합니다, 감사합니다.
네, 이렇게 각국을 대표하는 배우분들과 말씀 나눠봤는데요.
To the Korea, um, Jinan Melai Imnida Pilipinas Sola Soyo. To the, if someone question why I have award, don't worry, I question too. Because I, I just received award all of my life from my mother and father every time they're angry to me. Tonight, my heart is very, um, I, I think, I think because it, maybe because of, um, God moves in mysterious ways. And it is because
Samantala, inilabas din ni Kim ang bagong Chowking commercial nito kasama si Santa, ilang araw bago ang Kapaskuhan.